Good morning, welcome back. Uh, alas sais ng umaga ngayon at napakalamig. Whew. Ang temperature natin ngayon ay forty-nine degrees. So meron akong tatlong load na gagawin ngayong araw na to. Uh, mula Hamilton, magpipick up ako sa Hamilton and then dadalhin ko sa Burlington. So buong araw ganun ang gagawin ko. Part one, no? Ng Hamilton. Okay naman yan. No space. The jaws are locked. Ating mga linya. Okay naman yung mga seals. Ito ang ating washout ticket. Diyan nila malalaman na bagong hugas ang ating trailer. Lagay muna dyan. So, supply natin ng hangin yung trailer natin. Taas natin to. So, itaas natin ang ating suspension. Nakababa. So, ito. Gaganyan natin to para susupply natin ng hangin yung suspension ng ating trailer axles. Ito, nakataas lang muna yan. Hindi pa natin kailangan ibaba yan kasi wala pa tayong load. Tumataas na siya. Ayan o. Tumataas. Sarado natin to. Internal valve. Sarado. External valve. Meron tayong gasket dito sa loob pero naka zip tie na to. So, ginawa na ng ano yan, wash rack. So, higpitan lang natin to.
Ah, ayan. Mahigpit na rin tong ito. Itong ano na to. Dapat mahigpit rin. Okay na. Gasket. Sarado. Hampasin mo! <laughs> Check natin kung walang laman to. Walang laman. Baka mamaya may putol na kamay dyan eh. So, tingnan natin yung ilaw natin. Brake lights working. Turn signals working. Okay. Tapos na tayo dito. Doon tayo sa taas. Hampas-hampas lang. No? Pag hindi tumalbog yung martilyo, sabi nga nila, kulang sa hangin ang iyong trailer. Ay, I mean, gulong. So, dito naman, walang pressure ha. Walang pressure. Dapat sisiguraduhin walang pressure. Okay. Tanggalin natin itong isang to. Buksan natin. Malinis. Gaskets. Ating gasket ay walang damage. Sarado natin. Baka malaglag pa tayo dyan. Pag nalaglag ka dyan, nga nga. <laughs> Hindi naman kailangan tong sobrang higpit kasi bubuksan din nila mamaya yan, pero hand tight lang. Kasi ito, sarado natin tong valve na to. Ganyan, tapos yung takip. Takpan natin. Yan. Okay na tayo dito. Wala na tayong gagawin dyan. Tingnan natin tong washout cap. Kalakalale, abe. Oh, mahigpit. Dahan-dahan lang. Eh, mas malayo itong lalakarin na to sa kabila. Mas malayo ito. One, two, three, four. Ah, mahigpit. Ayos na. Hindi nakakonekta to. Walang iya. Ay, ay, ay. Pag nalaglag ka dito, Nga nga, bakasyon ka ng di oras. Kaya dahan-dahan lang. Ah, siguraduhin ng three point way. Ay, three point contact, no? Ah, three limbs dapat ang naka, ang may contact. Okay na. Wala na tayong mission dyan. Check natin to. Check natin to. High beam. High beam, low beam, turn signals on. Okay. Gulong. Ayos na. So, ang huling step na ginagawa ko, horrible air leak test. So, iaano ko lang tong tractor brakes, tapos full brake application. Wala akong narinig na leak. It's good. Trailer brakes supply. O, umaandar. So, patay natin yung ilaw. Okay na. Pwede tayong umalis. So, ayun na nga, no? Uh, pupunta ako ng Hamilton ngayon para mag-pick up. And then, dadalhin ko siya sa Burlington. Mga thirty miles lang ang layo siguro nun. Or fourteen. Malapit na pala, fourteen miles, no? And then, balikan thirty miles. So, fourteen miles papuntang Burlington. Magde-deliver ako doon. And then, babalik na naman ako sa Hamilton para mag-pick up ulit ng same product. And then, dadalhin ko ulit sa Burlington, same company. And pagkatapos ko ma-deliver doon ng second time, babalik ako sa Hamilton for the third time para pumick up ng same load, same company, and dadalhin ko sa same company sa Burlington. So, yan ang ating gagawin ngayon buong araw na to. Thanks, man. Meron ako, meron binibigay sa akin isang uh, load na mula mula Mancuso sa Saint Catharines. Magpi-pick up daw ako sa Saint Catharines, tapos dadalhin ko sa Hamilton. So, binigyan ako ng dalawang options, yon or this one. So, mas pinili ko tong tatlong loads kasi malapit lang. Magkakalapit lang. Parang city driving lang ako ngayon.
And then, uh, bukas ay Huwebes. Baka mag-pick up ako sa may Saint Catharines. And then, dadalhin ko sa Michigan. So, titignan ko kung matutuloy yung lakad na yon. Pero sa ngayon, focus lang muna ako ngayon sa mga gagawin natin ngayong araw na to. So, nakarating na nga tayo dito. Magtitimbang muna tayo. Timbang, timbang. Ayaw mag-green ito. Yon. Green light. Let's go. Ito yung mga tangke nila, oh. Dami. Red light. So, dadalhin ko tong papel na to. Yon. Print. one seven seven eighty. Ay, ay, ay. Sikip naman dito. Hindi ka makapagmaniobra ng maayos. Uy. Hey, boss.
I just have to straighten out again just a little more.
And then,
And then uh, just follow the tracks a little bit. You should be good from there, but right now it looks like you're just gonna nail the rail car a little bit.
oh, so you want me to get closer to this side or
Uh, just, just right between the middle, I guess.
in the middle? But uh, where am I going actually?
You're going just up over to this tower that you're backing up to.
Oh, oh, that guy right there with the steps on it?
Huh?
With the steps on it?
Yeah, yeah.
All right.
All right, just straighten out. Try and come back straight as much as possible.
Okay, all right.
But
Thanks, man. Straight lang daw, straight. Straight naman ako ah.
Di ba ako straight? Parallel nga ako sa ano eh. Rail car eh. Ay, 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 ayan, ganyan, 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 ganyan. Ayan, straight. Ano bang klaseng straight ang gusto nito? Although, hindi ako parallel talaga, pero ano magagawa ko eh, paliko yung kalsada eh. Hindi marunong mag-spot ito. Pag napakabang siya, ibig sabihin malapit na. It's good, boss.
Yeah, yeah, you're good.
Uh, hold on. Hey, boss, uh, you need my lightweight?
You went to the uh the scale house, right?
And that, that guy? Yes, that's uh, the scale. I actually messed it up, but <laughs> I hope you can read it. one seven seven eighty.
Yeah, yeah.
Yeah, well, the only thing is when you scale out, slide it in that way on the machine. Right?
Yes, I did.
Yeah, no, because because if you, if you put it back on the scale this way, your heavy weight will print over there.
Oh.
So just put it on that way and then push print.
Uh,
That way you can re- be able to read.
face down, you, you want?
Yeah, yeah, so slide it in that way.
Or what, what if uh, I just slide it like this way, so it will print?
Well, then you'll then if, what if it ends up on one of the lines, right?
Oh, so it's okay.
It'll be hard to read. So yeah, just flip it over that side. All right.
Thank you, I appreciate it.
<laughs>
<laughs>
Just don't want to get yelled at when you go to the office. <laughs>
Oh, are they gonna yell at me? <laughs> My first time, bro. <laughs> Nasira ko kasi yung ano, yung scale ticket. Na-print ko ng dalawang beses. Pero okay na. Waiting game na tayo. Tapos na tayo. Sobrang bigat ng ano natin. Tractor suspension.
Grabe. seventy pounds. So, babalik tayo para magtimbang ng heavy. Baba ko yung ano natin, axle. Kawawa yung truck natin kapag uh, sobrang bigat ng ano. So, para bumaba ito, tataas ko lang to. Ayos na. Para mapunta yung bigat dito, no? Lumalagotok na yung mga airbags niya. Kasi lahat ng weight ngayon nandito eh. Para mapunta ron. So, usually kapag uh, tandem lang yung trailer, no? sixty pounds lang dapat yung, alam mo, kapag eighty thousand pounds, no? Below eighty thousand pounds yung kargada mo, dapat sixty. Eh, dahil nasa Canada tayo, ang allowed sa Canada yata ay uh, eighty-six thousand pounds. Kapag tandem lang, ha, dalawang axles ng trailer. Eh, meron tayong apat na axles. So, unlimited ang bigat natin. <laughs> Biro lang. Pero hindi ko alam kung ilan yung ano, quad axle. Kasi bawat axle, ang alam ko pag dalawang, ano, uh, dalawang axles, pwede yata ang thirty-six thousand pounds kung hindi ako nagkakamali. So kung magiging apat yung axles mo, meron ka pang additional na seventy-two thousand. So mga one hundred fifty thousand siguro ang allowed sa Canada. Hindi ko alam ha. Kapag uh, quad axle, no? Hindi ko alam, pero hindi ako kinakabahan sa mga weight restriction kapag nasa Canada dahil magaan lang naman tayo lagi. Ngayon lang mabigat pero okay lang kasi quad axle nga. Ano ba yung mga pinagsasabi mo, Kaloy? Hindi ko maintindihan ang mga pinagsasabi mo, pero cutting short, no? Sa Canada walang problema ang weight. Mas mabigat pwede ang Canada. Yun. So bago ako papasok sa scale, ay hihintayin ko muna mag-settle yung liquid natin, no? Kasi nag-i-slush pa yan eh. Pero actually, pwede ko nang tirahin yan kasi kagaya nga na sinabi ko, hindi naman problema sa Canada yung bigat, no?
So meron tayong forty-eight thousand gross. forty-eight thousand kilograms. So ayos na. Hihi. Depart shipper. Depart, depart. So babalik yata ako sa opisina. Anyway, kita-kita tayo sa delivery mamaya. So, aalis na ako dito para makarami. Ngayon, punta na tayo sa destination. Sa final destination. So, uh, panalo tong load na to. Yung tao ang nagtatrabaho para sa unloading. So, tinanong ko siya kung may gagawin ba ako. Wala daw. Ayan siya. Oh. Ayan siya, ayan. Siya ang nagkabit ng hangin sa taas ng trailer. Siya yung mag-unload. Wala akong gagamiting hose whatsoever. So, tinanong ko siya, "Boss, may kailangan ba akong gawin? May, may, may tutulong ba ako sa'yo?" Sabi niya, "Nope, just wait in your truck." Sarap! Ay! Ganyan sa lahat ng deliver, no? Relax lang sa truck. So, syempre, sabi niya, mag-relax sa truck. Alam mo nang gagawin natin. Alam niyo na ang gagawin natin. Kain tayo ng almusal. Kailangan ko ng potato chips. Kain na tayo. Father, Son, Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and these thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Mm. Bicol Express. Sarap. Sino ba nagluto niyan? Ako po ang nagluto niyan, no? Niluto ko yan kagabi. Si Missus Si Donna yung nag-prepare ng ingredients. Tapos ako, pak, pak, pak. Salang lang ng salang. Ah. Sarap. Bicol Express. Isa sa mga paborito kong pagkain.
Tsaka itong potato chips. Hindi pwedeng wala kapag kumakain ako. Sarap. So, <clears throat> hihintay lang tayo matapos tong deliver na to, no? Parang natutulog yun, no? Trailer din namin yan, no? Q C. Walang truck yan, trailer lang. Iniwan dyan. Siguro loloadan pa. Anyway guys, pahinga muna ako.